Sadlines sa ah, Balitang Nasyonal ng mga Kamigo DOTR dili magpatuman og mandatory nga pagsuot og face mask sa mga public transportation taliwala sa mga natalang kaso sa walking pneumonia sa lasunda. O gran sa kompletong detalye sa mga saktong balita o kompormasyon na kaninyo sa Double Dragon Security Forces Agency. Alang sa unang detalya sa mga balitang lokal, karong hapon na mga kamigo tapuan sa 2023 licensure examination for teachers. Garbo nga nasakbit sa taga bahayag Zambuanga del Sur. Alang sa dugang detalya sa maong balita atong sayra ng kompletong report. Pinagi kang kamigong Aldren Niliama. Balita Sakto sa <coughs> garbo nga nimong top 1 sa GPEGA 2023 licensure exam for teachers timbag uay palang ang taga poblacion Mahayag Zambuanga del Sur nailaki ni sa pangalan nga si Trelby Lizan Espina Vasquez nga ni sa tunghaan sa si University of the Philippines Cebu lumad nga taga barangay poblacion Mahayag Zambuanga del Sur nga nakakuha sa rating nga 94.8% kahibaluan nga mukabat sa 146,562 ang kinatibok ang examinis nga ni take sa exam nga gipahigayon niadtong bulan sa Setyembre ning kasamtangan tuiga basi kini sa post sa Professional Regulation Commission kon PRC din mukabat usaba sa 77,777 ang nakapasar gikan sa mong ihapa nga dunay rating nga 53.7% kining mga nakapasar nagkuha sa kursong Bachelor of Elementary Education o Bachelor of Secondary Education. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Eliama sa next MB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian. Sabi ka sabi, sabi, sa aping sabalitang lokal o sa kalalaki nga ay kasong frustrated murder na dakpan sa lungsod sa dinasa. Alang sa dugang detalye sa maong nga balita ni report? Balita Sakto sa Apon sa Kadagpahan ang siya nga doon ay kasong frustrated murder at tulad si sa nga law enforcement operations doon sa doon puwersa sa mga sa Proxais, Barangay Old Mirapao, Dinas, Zamboanga, Sur kagahapong at lawas sa Miles Jess 38 sa gabi gilang galakpahan ni ng nga si Junelle may 17 anyo single o presidente sa Proxinko Dungos Dina Buanga del Sur na nakpan kinipinisikat sa gahum sa warrant of arrest tungkol sa kasong frustrated murder na nakita sa criminal case number 2023-15. Gi-issue kini ni Felix Bakirin Rodriguez, active presiding judge sa regional trial court. 9th Judicial Region Branch 29 San Miguel Zamboanga del Sur ug gitugutan kini sa korte nga ka makapiyansa sa kantidad nga sa 200,000 pesos bukti sa temporaryong kagawasan sa kasamdagan ang bawang direct pan nakakustodya na sa San Miguel Municipal Post Station alang sa hustong disposition Saktong balita ni Kami Gang Jocel Lagumbay sa so 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian Samtang sa dugang sa mga impormasyon sa mga balita, mga kamigo bagong napili ng mga media officer sa ZSPPO press corps nadumpa na kamigong Aldren Dilyama lang sa dugang report. Balita, sakto sa abot. Nanumpa na ang mga media officers ah, sa Zampuanga Dalsur Police Provincial Office ah, kun SPPO Press Corps ah, nga gipahigayon sa may conference room ah, Camp Major Reginaldo Camp Abilon, Lumbia, Paganan City Di na nakalabay ng Adlaw Disyembre 6, 2023 Sa May, alauna sa Hapon Sa wala paghihimo ang election of officers Gesgutan sa hugpong sa media Ang pagpaligon sa grupo Kahiusahan sa tanang radio station Sa television sa Ilabi na sa paghatod Sa mga impormasyon ...og kasayuran ngadto sa katawhan. Din sa 53 ka-media practitioners Ang nisalmot sa maong tigoma gikan sa nagkalain-laing radio stations ah, o television sa Dakbayan. Ah, humani ini, gisunod ang election of officers. Ah, Di napili nga isi presidente si John Quaresma Corgue. nga gikan sa RMN DXPR samtang upat usab ka mga vice presidente sa TV, radio broadcast, ah, social media o prenta ah, napili nga vice presidente sa TV si Audi Ampong ah, nga gikan sa GMA Obray Chanela, sa Radio Broadcast, Joey Sahol, gikan sa Radyo Bagtinga, sa Social Media, Jay Apalis, gikan sa J-Channel, og sa Prenta, Leah Agunoy, gikan sa Philippine Dairy Inquirer, sa secretary ng Posisyon, Napili si Amalia Pacarat, gikan sa Radyo Bisdaka, treasurer Maricel Colonia Divadasar, gikan sa Radyo Bagtinga, Auditor Roquiza Pagarat gikan sa Radyo Bisdaka, mga board of directors sila si Efren Soferal gikan sa STV Elmer Maghanoy gikan sa Radyo Kidlata Kenneth Alvin Bustamante gikan sa Armin DXPR Kukoy Bags Bagaluyos gikan sa Kukoy Bags Radio Danilo Pilari gikan sa Malinda Broadcasting Network Emilin Campilan, gikan sa Brigada Bingo Villa Hermosa gikan sa DXKP Wendel Cabrera gikan sa Wonder Radio Red Rio gikan sa Energy FM Wawai Bilin gikan sa Radyo Natina Noel Panduma, gikan sa DXYN, Eric Bachelier, gikan sa Net25, Joey Sahol, gikan sa Radyo Bagting, Dodong Albeso, gikan sa DXKV, o si Santillan, gikan sa One TV Philippines, ni Saksinini Atigom, sila si Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Mudin Pantaran nga maoy nangulo sa pagpanumpa sa mga opisyalis sa ah, lakip na nga ni Duyog eh, sila si Police Lieutenant Colonel Francisco Calumba Jr., Chief PCEDU o si Police Major Bahaw ang PIO Officer sa GSPPO. Sa katapusan, nagpaabot og binsahe si Police Lieutenant Colonel Pantaran ngadto sa mga napili nga opisyalis sa ah, gabuhaton ang ilang mga sa sa JSPP o Press Corps sa Alang sa Kalambuan sa grupo. Dugang niini nga andam kanunay si pulis Lieutenant Colonel Pantaran, kauban ang yang ginsakupan nga mosuporta sa grupo sa media aron mapaabot ngadto sa katawhan ang kaayuhan, kalinaw o kahiusahan sa katilingbana. Saktong balita ni kaamigo Aldrin Nelyama sa DXMB 104.7 Music Besta Radio Sakto Pagadian.